Yo, yo, yo! So, kumusta naman ang experience doon, Ivan, bilang lokal dito na pabalik-balik doon?
Ano pa rin?
Maganda pa din.
Kada punta pa rin.
Na-excite ka pa din ba, Ban?
Oo, excited pa rin ako.
Ikaw ba? Na-excite ka ba doon?
Ganda doon doon.
Ilang beses Ilang beses na ako nakatalon doon pero laging ganun pa rin yung kaba ko.
Grabe, no? Search mo kayo. Kasama namin ngayon sa trip lang. Ang bago sa camera ay sila Jeng, ang aming in-house editor, at si Mia, ang aming admin officer.
Hello guys.
Oh, ayun ang bago.
I'm new.
Ito pala!
Ito.
Yan, no, diba?
Siya yung
Si Kuya, Kuya Ken.
Siya yung nasa intro pero iniwan.
Yeah.
Oh.
The birthday niya kasi nung direct.
Ano? Happy birthday. Kamusta naman lakad niyo? Kami masaya kami.
Maganda vlog namin, twenty minutes.
Mas pinili niya ang iba yung kasama niya kaysa kami.
Bro, pamilya naman yun.
Ah, pamilya.
O, tara, ayos na tayo. Gano'ng katagal yung biyahe natin?
Third, five minutes yung papunta, twenty, mga twenty minutes yung lakad.
Mga may gout dyan, yari kayo.
<laughs> Sa mga make out daw eh.
Kung ino, pag-gout ako.
Eh sino? Ako.
Alangan kami.
Hello! Tapos na kami sa paghahanap. Kuya Lisa, sa susi, no?
Opo.
Ako na muna magdadrive. Kasi <laughs> si Kuya Lito, yung aming piloto, ay na good job. Nahuli na <laughs> L T O. Ang mahal, no? ten thousand. So huwag na po kayo magdadrive ng ano, unregistered na vehicle.
unregistered na na
Tapos pag nahuli kayo, akala nyo mga li- mga five hundred, five hundred lang yun pagka hindi nakarehistro yung sasakyan.
Sabi ko, mahal.
ten thousand, bro, ten thousand.
Eh, ikaw si parenew mo na yung motor mo.
Wala, nilaglag sa L T O.
Pa-search po, pa-search po, Joseph Tabian.
Pa-search po, Joseph Gabing Tabian. Sa Honda Click one two five.
So, alis na po. Ah, dyan ba si Ivan?
Ah, direct.
Ay, dyan ka na!
Nandiyan ka na pala.
Kung sino pa yung kitang-kita yun.
Pahangin muna kami ng konti. So, dadaan muna tayo sa seven eleven.
Ano ba, direct?
Ay, hindi na nga pala.
Mali ka na naman, direct.
Sorry, sorry, sorry. Nagalit nga, sabi ano ba?
Ano ba, direct?
Ano ba, direct? Hindi, hindi.
Hindi kita nakikinig, direct.
Patanong yun, patanong.
Pwede na!
Ah,
patanong, kala ko paggalit.
Lagi pagalit eh.
Marunong ba kayo lumangoy, Jeng?
Ako.
Ha?
Yeah,
Hindi kayo marunong lumangoy.
Langoy aso lang.
Ay, ito yung falls!
Ayan. Ayan yung pangalan. Ang, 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 Lubong.
Ang halo.
Ang halulubong.
Falls. Ano, sabihin mo madali yan.
Ang halulubong ng Oloan Falls.
Ay, oo nga.
Sabihin mo madaling bigkasin yan.
Ang halulubong ng Oloan Falls. Mali ka.
Oo, oh, ang halo.
Oo, kaya mo tandaan.
Oo.
Ang halulubong.
Pag bumalik tayo dito, kabisado mo pa rin.
Halulubong ng Aloan.
Ang halulubong mga Luan Falls. Ang halulubong mga Luan Falls.
Mali na.
Parang sana yun ah.
Ang mga...
Mantika, sibuyas.
Peter Piper Pecker Pecker Pepper Caesar.
ah, sa Monday babayaran. Choka, toyo, sibuyas, sa Monday babayaran.
Bukas babayaran.
Ang social naman ng mangungutang, English pa. Suka, toyo, sibuyas sa Monday babayaran. O, ulitin natin. Ano yun?
Ang loloan. Ano ba yun?
Oh,
Oo,
Ano? Ano? Ano?
Ano?
Ang lolo, ano? Ang nagalulo. <laughs> Nagalulo na si Loloan.
Mas madaling bigkasin.
Ayun na lang.
Mali ka pa rin direk kasi hindi mo pinakita.
Tayo papunta.
Buksan mo na kasi yung bintana mo.
Minute direk eh.
Okay lang yan. Damay-damay tayo. Wow ah!
Ay, nangingitim.
Ang puti mo ah!
Si Jaja kasi hindi nagbubukas ng bintana.
Ban ngiti ka, hindi ko makita.
Ayun! Andun siya. Ay, may kasama nga po pala <laughs> sa likuran. Ano po ang bag natin?
Felix.
Ganda lang.
Ganda lang daw ang bag nila.
Interview nyo nga yung nasa likuran, ayaw magsalita.
Felix.
Lahat po ng tahimik nilagay namin sa likod.
Okay lang yun.
Dapat nandun ako eh.
Wow!
Wow.
Si Jeng nag-iisip na yan kung ano yung <laughs> sa mukha mo.
I-edit sa mukha mo.
Ah, nagrereklamo ka na init. Baka umitim ka.
Yan.
Sige.
Lalagyan ng sunog. Ay, sunog na kanin.
Then, grounded ka na isang buwan pagka tinuloy, tinuloy mo yan. Wala, mga magbo-boyfriend ah!
Hindi ka sure. Ay, ang ganda ng bundok oh. Tingnan mo siya. Kunin mo nga dyan sa pintuan. Ang ganda, tingnan mo yung... Ang ganda.
Oo nga, ganda ng bundok.
Lambo.
Ganda nga ng bundok. May kulay.
Nakakalbo na.
<laughs> May kulay.
Ang tambok. Ang tambok ng bundok. <laughs> Ganda ng...
Pero medyo na ano na siya, no? Ay, na...
Ah.
<laughs>
<laughs> Nalinis na nalinis. <laughs>
Ganda ng bundok. Pangit ng ugali ng mga kasama. Hirap dito, guys.
Nandito na tayo sa...
Sarap.
Ano to? Mangulo.
Ang imahan niya noon.
Andito na tayo sa mga Lolo Falls. <laughs>
Wala, wala pa, dito pa lang yung ano, dito pa lang maglalakad. Ayun yung mga...
Ah.
Ano?
Ban, isang smell naman dyan. Oh.
Ang ina, naka-close up na naman sa akin.
When you smile,
Kaya si Jeng, ako lagi pinagtitripan eh. Kasi yung mga saraulo yung mga kasama ko eh.
Oo na, ang bait mo na. Ayun na.
Yun, kami na masama.
Ako, ako kasi pinakamabait dito.
Oh, kami na masama.
Tutok na tutok ang puto.
Ang ginawa?
Kita yung tipos ng bigote niya eh.
Ko.
Tawa ko kay Ivan.
Kaya bypass.
Bal, kamusta naman, Bal?
Hmm, amoy nature.
Hmm.
Ja, kamag-anak mo dyan oh.
Ja.
Aray, kamag-anak, aray!
Ay, tumawa si Jeng! Unang beses na tumawa si Jeng.
Kamag-anak! Aray ko!
Kamag-anak mo yung kalabaw, Ja.
Kamag-anak, kamag-anak.
Hmm, pero hindi ko kakutis yan eh. Ayun, oh, mas lalo.
<laughs> Ay, ay, personal ah. <laughs> Grabe, personal ah.
Sama. Egoy.
Kaya, kaya, kaya ng kutis yan.
Ngayon tayo mag-asaran, wala tayo sa inyo.
Ah.
Ano?
Kulay
Takot.
Kaya ng kutis yan.
lokal eh.
Ay, inapakan ni Joseph. Champion!
Aray.
Champion ah. Si Pata Chinela si!
Sarap!
Ano mo na?
No.
Sa'yo yan eh. <laughs>
Aray ko.
Inapakan pala yan. Dapat inapakan ko rin pala.
Requirement ba yun na magtumapa ka ng tae? <laughs>
Ay, may tubig oh.
Okay ka na?
Parang hirap makarecover doon.
Sep, okay ka na? Hintayin na natin si Joseph. Bro, ito may tubig, oh.
Hindi makagalaw. Na-stun. <laughs> Na-stun eh.
Dito, bro, may tubig.
Ja, punasan mo nga, Ja.
Mukha mo.
Sige na.
Na-stun ni Eudora.
Ito, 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 tubig. Ano yung mga
Bro, magkaibigan naman tayo, di ba?
Napilay ka? Nakakapilay pala yung tae.
Kala ko nakakagot, nakakagot pala to.
<laughs> Nakakagout pala.
Wow!
Wow ah.
Bagal mo, Sep. Tuwata kita twenty minutes lang dapat to eh.
Tabi-tabi. May dadaan.
Hmm.
Kasi masarap din maging buhay probinsya lang, eh, no?
Oo. Kung wala ka namang hinahangad na ganong karangyang buhay, gusto mo mamuhay sa probinsya.
Ano, ano? Pero sa akin, bro, parang karangyaan din yung pagiging simple.
Anong insight mo, Kuya Litz?
Kasi Kuya Lito, taga-probinsya talaga. At saka ang laki pong karangalan na makasama si Kuya Ken.
Battery daw.
Pagmasid! Mapagmatsyag! <laughs> Walang balot! <laughs> Joke lang.
Aray ko, pant daw bro.
Matang lawit.
Tinago na nga eh.
So, nagkakaroon po tayo ng problema. Kasi yung isa, bobo.
Bakit? Bakit?
Mm.
Alam, magpapalipad ng drone. Hindi niya din na yung cellphone niya. Diba?
Ba't yung cellphone mo?
Naman kasi yung, eh, hindi naman natin yung ginamit natin kagahapon.
Ay!
Yung cellphone niya yung ginamit.
Ah, kasi di updated.
Mindset ba? Mindset.
Tama na, nakatapak na nga ng tayo.
Mindset. Aray ko!
Eh, pinagsisihan niya na pala.
Mindsend.
Nakatapang nga ng tae.
<laughs> Mindsend ba? Mindsend.
Sabi mo, sabi mo. Sabi mo.
Wow! Lupit mo!
Ano na? Ganun nga yung ano natin.
Ano, lilipad ba?
Lilipad ba?
Lilipad ba ano?
Lilipad.
Putang init oh.
Sarili lang na ba?
Yung, yung kutis ko, ano ba naman?
Kamote sa.
Kaya kamote ka daw si Po. Puta.
Di, ayun o, kamote.
Kamote ka daw si. <laughs> Oo, oh, nakaangat na nga yung ano sa.
Minsan lang ito magsalita si Clarito pero malaki.
Mia, alam ko nag-uusap kayong dalawa. Ano pinag-chismosan niyo?
Kamote.
Sep, konti na lang, kuwang-kuwa mo na yung inis ko eh. Oo. twenty minutes lang yung lakad, magiging one hour.
Oo. Oh, galit na si Papa.
Jeng, ano masabi mo?
Pa.
Huwag na magalit.
Baka palo pa ah.
<laughs> Nangingitim na na naman. Ay, nangingitim.
Grabe sila magsalita, bro.
Ako, naiinis na ako sa'yo eh. Kala mo nakikipagbiruan pa ako sa'yo ha.
Puta, may tour guide bang ano?
Stop. Hindi kami papayag kasi hindi makuha ng drone. So, sino yung ganda ng lugar, oh. Tapos wala tayong drone shot. Sir. Naka. Ang ina mo, direct.
Pupunta ka sa lugar na wala kang bala.
Eh, malaki yung ano niyan eh.
Malaki yung fine yan eh. Laki yan, ano.
Uy, mas malaki ko.
Edit mo. Katawan pa sa nguso mo, G.
Aray ko! Pero, yun ang personal na.
<laughs>
Bablog kita. Bablog kita. Nakabidyo ka lang. Video.
Balik sa'yo, tol.
Sablay ka eh. Tawa na lang. <laughs> Hindi makabahan pera.
Nakabidyo ka, nakabidyo ka. <laughs> Paapalam. Wala, grabe.
Ay, grabe. Tumitira ng patalikod.
Pakasalam, manis na ako.
Bastos ka.
Magaling sa mukha oh.
Aray!
Ay.
Jollibee ang pig.
Nakabidyo ka, nakabidyo
Video ka, video ka.
Pero ang ganda ng lugar eh, no?
Pero sayang.
May may yung usapan eh.
Nananawagan ako sa ano, nananawagan ako sa mga turista dito. Sana naman huwag na kayo magtapon ng mga ganitong basura.
Tama.
Eh. Ay, ang dami yun. Kasi sinisira niya yung nature eh.
Tsaka ano, Lagyan na lang buhangin yung mga tayo dito.
Aray ko!
Nasa buhangin na nga yun eh. Bobo ka tayo ng kalabaw yun.
Ah, tayo ba ng kalabaw yun? Mga hayop! Hayop nga pala.
Nagu- nabigla ako eh.
Na-stun! Puta!
Nagka-camera ako, biglang may tayo na pala.
Sa laki ng tae ng kalabaw, inapakan, puta kala may jackpot.
Hindi kasi inisip niya, requirements dito yun.
Ay, ano?
Kailangan tumapak ng tae ng kalabaw.
Hindi nakagalaw eh. Na-stun eh.
Nagkaroon, nagkaroon ng gout.
Kuya Kim.
Ano ang balita sa weather?
May namumuo na, may namumuo.
May namumuo
Namumuo ng galit.
Galit van.
Kaya nga, matanda ka na.
Hey,
Jeng, papa mo, Jeng. Ano mo, Jeng?
Ang kuha mo yung inis ko, sir.
Jeng, papa mo, ano, kalmay mo tong papa mo, nagagalit na naman.
Jeng, Kaya nga.
Pa na kasi ng gamot.
Ang paggamot niya?
Agaw.
Ay, blood.
Tayo din. Abnormal. Hala, grabe.
Dalawa sila, Brad.
Ala.
Ayan na, ayan.
O, yung papa mo, gawalisan dito.
Huwag ka take off. Okay! Sabi ko sa patayin ko muna yung camera, off cam muna tayo para ano.
Patayin to camera, patayin to.
<laughs> Para makatadyak ka.
Hindi, direct, ma ma maraming tao, direct eh. Maraming makakita, direct. <laughs> Okay lang, sip.
Ay, galit na galit.
Lalayo ka muna kaya, Ivan. Si, eh, Kuya Kim pala. <laughs>
Kuya Kim, ano ang magandang gawin dito? <laughs> Kuya Kim, ganito po kasi sitwasyon. <laughs> Alam mo, mapapayo mo sa amin, Kuya. Mga problema po kami.
Sa gantong mga araw.
Sa ganitong mga araw, maaraw!
Pando!
Alam mo, walang ginawang kasalanan. Wala kang karapatan maging masaya, puta ka. Dapat malungkot ka pa ngayon, puta. Kung may kasalanan dito, Sep, huwag kang, wala kang karapatan maging masaya.
Yeah, three hundred, two forty na lang.
Tagal lang. Kala ko swerte pagka nakaapak ng tayo.
Inamin mo kami sa kamalasan. Anong puno to?
Ivan.
Puno ng tanga.
Aray ko!
Wait ah.
Wala kang karapatan lumaban hanggat di mo nare-redeem yung sarili mo. Tingnan mo si Mia, ang bait ng tao, naiinis na sa'yo. Naririnig ko yung sinasabi niya.
Ano sinasabi? Interpret mo.
Sep, ang bobo mo. Akala mo, basta na po nakita ko na yung falls, nakatalon na ako doon. Hindi ko magawa-gawa. Kasi yung bobo mo! <laughs> Sabi niya yun, sabi niya lang.
Ay, kaya ko.
Uy, huwag niyo inakasalan, gago, golden boy yun, red boy. Naiinis na rin ba? Tayo na. Kanina, puta. Itim pa to, itim. Kanina itim to. Sobrang inis.
Pag-iisip no.
Nagiging pula yan, puta.
Yeah, sige, tumatama talaga. Ano sinasabi ni Kuya Lito?
Ah, ganito, ganito. Sige, dito, sige.
May credit ba di tayo?
Ganyan, ganyan kami ni Kuya Lito.
Kapit na.
Pag umaga, umaga kami gumigising yan. Greats. Kaya dito nakapagpulis na yan.
Well,
ako nagsasag na ako na. Kasi maaga kami gumigising yan. Yung mga kabataan ngayon, oh,
at least bata.
At least bata.
Tanghali gumising.
Ay, walang gout, ganun. Okay lang.
Mga ganun, di high blood.
Wala,
Wala pa lang karapatan.
Mamaya, mamaya na, mamaya na.
Grabe yung oras ng karapatan na may oras lang.
Pwede kang magsalita pero dapat malungkot ka. <laughs> Yung parang pagka nalilate ka.
Yung laging opo.
Sorry po.
Sorry.
Aminin ko na, kaya sasabihin niyo ako. Ako yun! Oo!
Inuuna mo kami, paikot na nga eh.
Ayoko na. Sasabihin ko na.
Doon na natin antayin.
Oo,
Makapag-download naman siya doon eh.
Oh, sige, tara.
Suko na.
Let's go.
Kamusta?
Ang ice cream ay gawa sa isang
<laughs> Entrance fee pala. Okay, bawal po ang alak dito.
Ayaw mo shota?
Pero na lang.
Sure?
Patay na lang.
Wish tayo. Wish po namin ay sana hindi po kami malunod ngayon.
Tsaka more projects.
Amen! More projects to build.
Ang halo.
Ano nga yung post, bro?
Yo, mahirap tandaan.
Ma mga lo mga lolo.
Oh.
Linggo kasi ngayon eh. Kaya ang dami talaga tao.
Doon pa tayo sa taas.
Doon pa tayo sa taas?
Diretso tayo sa...
Sa angat. Uy, may swimming pool na dito. Solid.
Nung last na punta namin dito, wala pang falls. Ay, pool.
Wala pang pool. <laughs>
May falls na pala, may falls na.
Yung last na punta namin dito, wala pa daw pool. So, ano pinunta namin dito dati? <laughs> Cut niyo muna. Nakakat.
Aray ko!
Let's go!
Ang taas pala.
Diyos ko day, oh. Yeah! Galing ang mga bagets, oh. Woo! Woo! Ito yung unang level ng falls nila.
Kaya kaya pa? Kaya pa ng buto?
Ang halo.
Ah, doon pa. Ah, talagang challenging. Ah, challenging yung pag-akyat doon, no? Van! Uah! Mia, kaya mo yan? Yung gamit daw ni Mia. Oo, dahan, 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 dahan. Oh, akit kami. Oh, batiin mo na lang to. Yeah! Yeah. Kaya mo ba? Oo. R C, R C!
Camera, camera.
R C! Camera. Woo! Challenging yung papunta. Tatawid ka. Dahan-dahan. May daan dyan. Woohoo! Mano lang. <laughs> Dito daan. Doon sa may bula ah. Baba agad, sa baba agad. Kawawa. Baby! Baby! Baby namin! Grabe challenge. Yung baby natin, pagod na.
Layo pa kami.
Dahan-dahan, Kuya Litz, ha? Grabe, dadaanan mo pang mga bato-bato at bundok, oh. Ah! Woo!
Ano kung dito na kasi yung ni Direk?
Uy, sana wag na maulit, ano.
Sana siya na yung last.
Dito daw po nahulog yung lente mo. Pero sana sa'yo na yung last. Shucks!
Nakakatakot.
Let's go! Uy, delikado din, ha? Tingnan mo, taas ng ano. Ayan, oh. Ingat-ingat lang. So pagkatapos ng mga ilang lakaran, nilakad natin bukid, tapos pagpanik dito sa falls, mga rocky road. Ito naman yung sasagot ko sa'yo. Ganda. Worth it. Wow. Malilipat na kami dun sa dulo. Ah, sa wakas. So, tatry namin. Tatalon kami dun, oh. Titesting namin tumalon.
Baba lang naman yun eh.
Mababa lang ba yun? Taas yung boy. Ayun, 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 tatalon, no?
Ah, yun.
Ayun, oh. Woo! Bag!
Ring. Ano tayo?
Eto na. Susubukan namin tumalon dun sa napakataas na yun.
Malamig ba? Malamig?
Hindi mo dya? Wala. <laughs> Wala. Wala hinihintay? <laughs> Kami, wala hinihintay kayo dito.
Ahon na tayo, tara na. Ayan na, nagagalit na tatay mo, tara na.
Magalit na.
Let's go!
Ayoko. Sabi mo kanina, nasa labas sa video. Ban, galit ka na naman.
Sasakay ko na lang sa pababalik. Okay ka na dyan. Kamusta naman dyan? Yung mga kasama ko.
Nasa tamang gate lang.
Giniginaw.
Hinihintay kami. Hinihintay kami direct.
Nanalo na yun, boss.